Noong unang panahon, isang lalaki ang dumating upang baguhin ang mundo. Si Jesus, at kasama niya ang labindalawang lalaking tinawag upang ipalaganap ang mabuting balita. Sino sila? Tara, kilalanin natin ang labindalawang apostol. Ang unang tinawag ay si Pedro, isang dating mangingisda na naging The Rock ng simbahan. Kahit minsan ay nagkamali siya, ipinakita niya ang kanyang pagmamahal kay Jesus ng buong puso. Kasunod niya ay si Andres, ang kanyang kapatid, na naging unang disipulo ni Jesus. Siya ang nagdala kay Pedro kay Jesus, isang simpleng kilos na nagbago ng kasaysayan. Narito rin si Santiago, anak ni Zebedeo, na tinawag na Son of Thunder dahil sa kanyang tapang at sigasig sa pananampalataya. Kasama niya ang kanyang kapatid na si Juan na naging apostol ng pagmamahal at sumulat ng Ebanghelyo ni Juan. Si Felipe, kilala sa kanyang maraming tanong, ay naging matatag na tagasunod ni Jesus matapos niyang makita ang kanyang kapangyarihan. Si Bartolome o Nathanael ay minsang nagduda kay Jesus. Pero nang makita niya ang mga himala, buong puso siyang naniwala na siya ang anak ng Diyos. Si Thomas, na mas kilala bilang Doubting Thomas, ay nag-alinlangan sa muling pagkabuhay ni Jesus. Ngunit nang makita niya ang mga sugat ni Kristo, sinabi niyang, "Panginoon ko at Diyos ko." Si Mateo, dating maniningil ng buwis, ay nagbagong buhay at sumulat ng Ebanghelyo ni Mateo upang ipahayag ang salita ng Diyos. Mayroon ding isa pang Santiago, anak ni Alfeo, na bagamat hindi masyadong kilala, ay tapat na naglingkod kay Jesus. Si Judas Tadeo, na madalas nalilito kay Judas Iscariote, ay isang mapagmahal at matapang na apostol. Siya rin ang tinatawag na apostol ng mga nawawala ng pag-asa. Si Simon, na dating rebolusyonario, ay iniwan ang kanyang laban upang sundan si Jesus at ipaglaban ang pananampalataya. At ang huli ay si Judas Iscariote, ang nagkanulo kay Jesus sa halagang tatlumpung pilak. Ngunit sa kanyang trahedya, natutunan natin na ang tunay na pagsisisi ay may puwang sa awa ng Diyos. Ito ang labindalawang apostol ni Jesus. Sila ang unang lumaban para sa pananampalataya. Itinaya ang kanilang buhay upang ipalaganap ang mabuting balita. Sinong apostol ang pinaka nakaka-inspire sa'yo? Comment down below at huwag kalimutang i-share ang video na ito.